Sa murang edad na siyam na taon, nakamit ni Shayne Mark Monreal mula Region ten ang apat na gintong medalya sa Arnis sa two thousand twenty-five, Palarong Pambansa na ginaganap sa Ilocos Norte. Unang beses niyang sumali sa palaro at agad siyang namayagpag sa mga kategoryang Synchronized Lika Enio Single Weapon, Double Weapon, Espada y Daga, at Mixed Double Weapon sa Elementary Boys Division. Ayon kay Monreal, natutunan niya ang Arnis mula sa kanyang kaklase at nais niyang makapasok sa Philippine team balang araw. Sa ngayon, siya ang ikalima sa mga pinakamaraming medalyang napanalunan sa edisyong ito ng palaro, kasunod ng mga gymnast at swimmer na may tiglimang ginto.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.